Yo, what's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang at napadaan ka sa aking video, inaya kita na mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa aking mga videos na ilalabas. At ngayon, magko-content lang ako ng What's on My School Bag Challenge. Ito yung pinakamatagal ng gusto kong gawin. Ngayon ko lang na isip na gawa ng video. So ito yung aking school bag at ipapakita ko kung ano yung mga laman nito. So let's go. So una, yung nito sa pinakaharap. Ito yung candy na Tic Tac candy na maliliit. Ito yung kinakain ko. Niyuyo nga ako minsan pag gusto ko lang kainin. Next is yung shades. Siyempre, pag mainit, kailangan ng protection sa mata natin para hindi tayo masilaw. Ito ang lagi kong gamit na shades. Next is yung aking billiard gloves. Yan, minsan kapag bakante kami, naglalaro ako ng billiard sa bilyaran na pinaglalaro ko dito sa Calamba. So shoutout sa mga nakakalaro ko minsan dyan, minsan sa bilyaran na pinaglalaroan ko. Ito yung gamit ko. Color itim siya at meron ding logo na rin ng bilyaran na Anytime Billiard. Ito siya. Ayan, Anytime Billiard na gloves. Next is yung maliit na pabango. Yan, ito siya. Maliit lang siya na pabango na spray. Na parang ballpen lang, ganan. So, ayun ang laman ng harap na zipper. Dito na tayo sa second na zipper.
So una, yung aking ginagamit na Axe spray. Ang flavor nito ay Aqua Bergamot. Ayan, ito ang gamit-gamit ko bago ako pumasok sa school kapag bagong ligo. Ito yung ginagamit kong spray na body spray na ginagamit ko. Next, ito naman yung mini pan na ginagamit ko kapag ako nasa biyahe, pag mainit-init yung biyahe, ito ginagamit ko habang ako nasa jeep. Kahit na mahangin pa yung andar ng jeep, mainit-init pa rin yung panahon kapag ako'y nabiyahe minsan. So, ayun na laman ng pangalawang zipper. So, dito na tayo sa pinakalas na zipper. So, una, itong aking water bottle na para siyang Aqua Plus pero hindi naman siya Aqua Plus. RIC siya yung tatak niya. Ito siya, RIC. Parang kagaya lang nito yung Aqua Plus na hindi nawawala yung lamig nito. Ay, meron pa palang isang zipper na hindi ko na ano. Pero marami-rami pa naman to guys. So ito, sunod, yung ginagamit kong payong kapag naulan. Ito siya, color blue, my favorite color. Ayan, yung dipindot. Next is yung notebook na ginagamit ko, parang libro na rin siya. Ito yung ginagamit ko notebook kapag nagsusulat ako ng mga notes na lesson namin sa mga bawat subjects. Ayan, ito ang gamit ko. Next is yung aking lagayan ng mga ballpen at saka ng mga correction tape. Ito ang gamit ko, color blue. My favorite color.
Next is yung mga papel. Iba't ibang uri ng papel. Ito yung one whole yellow pad na malaki. Ayan. Sunod yung yellow pad na 1/4. Ito siya. Pa nagqui-quiz, ito yung laging ginagamit namin sa bawat subject kapag meron kaming quiz. Ito ang papel na ginagamit ko, 1/4. Next is yung 1/2 na yellow pad. Ito siya. Na parang crosswise na rin ganun. Parang kagaya lang siya ng 1/2 crosswise. Color dilaw nga lang, na iba lang yung kulay. Next, yung ayun. Ito, same din siya, 1/4 quiz pad, pero color white. Ito siya. At lastly, yung pangalawang zipper. Ito, nakalimutan ko. Kala ko wala na zipper. At ang nakalagay dito ay yung aking body bag. Ito yung ginagamit ko panlagay sa cellphone ko para safe at saka hindi siya mawawala kahit saan man ako magpunta, dala-dala ko to. Nakasakbit sa katawan ko, ganyan. Ayan, kahit hindi ko dala tong bag na to, ito naman ang dala ko kapag ito ang pag ako ay aalis. So yun lang guys yung aking What's on my school bag reveal. So maraming salamat guys at sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel kagaya ng aking sinabi kanina para maging updated kayo sa aking mga ilalabas na video. Yun lang guys, kita-kits sa susunod na video. Bye! I'm out.